Dito, flex ko lang sa inyo mga idol, mga ka-ideas. Dito sa dati nating pinapasukan dati nung bago pa lang tayo sa Baguio. Dito kasi ako nagtatrabaho noon. Pero ngayon na nasa labas na tayo. Kumbaga freelance contractor tayo mga ka-ideas ngayon ang trabaho natin. So dito mga ka-ideas, ipapakita ko lang sa inyo yung isa sa ginawa dito sa kumpanya na ito. Napakagaling ng idea nito kasi nakabase lang ito sa shadow mga ka-ideas. Kung ano yung saan tumapat yung shadow nito, ito, yan mga ka-ideas. Kung makikita nyo, may stick dyan sa taas, pakita ko lang. Yan, yan yung shadow niya. Kung tatapatan mo siya, <coughs> excuse me, kung tatapatan mo siya, ayan, nakasintro na tayo. Ang oras ngayon mga ka-ideas is nasa 9:30 na or siguro 3 minutes, 2 minutes bago mag 9:30. Ayan. Oh, eksakto pala. Ipakita natin dito sa ating cellphone na isa. Ito mga ka-ideas, oh. I-open natin. Hindi masyado makita. O, ayan. Kung nakikita nyo mga ka-ideas, 9:30. Nandito tayo ngayon sa tapat niya. Ayan. Eksakto siya, 9:30. Itong orasan na ito mga ka-ideas, nakadepende lang to sa shadow nitong stick na ito. Ayan. Ayan. May stick dyan. Kung may araw mga ka-ideas, eksakto yan. Kitang kita. Mamaya kung halimbawa kasi 9:30 ngayon, ayan, 9:30 siya ng umaga. Pagdating ng alas 10 niyan mga ka-ideas, yung shadow niyan, tatapat niyan dito sa 10. Yan yung 10 na number na yan. Ito, tatapat lang, kunwari lang mga ka-ideas kasi nandito tayo sa side. Pero pag tatapatan natin yan, ang <coughs> shadow niyan nakatapat doon sa number 10. Basta tatapatan mo lang siya. Yun ang isa sa napakagaling na nagawa dito sa ating pinapasukan dati. Kumbaga, hindi siya solar working, hindi siya battery operated, hindi siya electrical operated or solar operated. Kumbaga, nakabase siya sa shadow. Kung shadow na nang <laughs> gagaling sa araw. Ang operation nito mga ka-ideas ay kumbaga shadow operated. Tama ba <laughs> yung pagkakasabi natin? Kasi nanggagaling nga siya sa araw. Yun, sa araw. Basta dito lang kayo nakatapat mga ka-ideas, ganyan lang. O, eksakto yan.
So yan yung napakagaling na nagawa dito mga ka-ideas sa dati nating pinapasukan. So yun lang, flex ko lang kasi talagang na-amaze ako dito nung dati pa lang tayong pumapasok dito. Kahit ngayon mga ka-ideas, talagang worth it siya. Kagaya nito, ayan o, sakto siya. Lumis na siya ng konti. Siguro 9:32 or 93 minutes. Last maybe and kumbaga 9 and 32 minutes or 33 minutes. Ayan, medyo lumis na siya. Lumis na siya ng konti. Napakagaling ng pagkakagawa nito mga ka-ideas. So yun lang, share ko lang mga ka-ideas itong ginawa na shadow operated na clock dito sa labas ng area nitong pinapasukan natin dati mga ka-ideas. Ayan, nandito yan sa labas. <laughs> So yun lang mga ka-ideas.